Hello guys! Welcome to my channel! Nandito ako ngayon sa Tung Chung, dito sa residential area ng aking Caribbean. Dito sa workplace ng aking kaibigan naming kasisteran. At ito yung aming kasama doon. Naka-green din siya. Ayan. Siya si Sister Lovely. Nandito ako sa kanilang lugar. Ang ganda ng lugar nila, kaya napa-vlog ako. Tingnan nyo guys, parang Noah's Ark. Oh, may pabato-bato sila ganyan. <laughs> May pabato-bato silang ganyan. O, tingnan nyo, ang ganda. Ang ganda ng paligid nila, parang garden, parang ano, parang hardin, parang paradise. O, tingnan nyo guys. Ang ganda lang talaga. Tingnan nyo guys, ang silong ng kanilang building ah. Tingnan nyo ah. Tingnan nyo, ang building nila, ang ganda. May paganyan-ganyan pa sila oh. Oh. Maginaw, maginaw. Tingnan nyo guys oh. Ah, ang ganda ng building nila. Walang-wala sa ano. Kalingkingan ng ano. Oh, ang ganda, di ba? Tingnan nyo guys. Ah. Oh, ang ganda ng building nila. Nakakainggit. Oh, kaya inaantay namin yung kasama namin kasi inuwi niya yung ano, yung bag niya. Sana all, pwedeng iuwi yung bag tapos bababa ulit. Saan doon? Pwede umakyat? Akyat daw ako doon. Magbabantay ka sa bag ko ha. Akyat daw tayo doon guys. Salamin tayo para hindi tayo makilala. Magsalamin tayo kasi nahiya ako. Feeling turista. Feeling turista. Sundan natin yung mama. Ah. Nahiya kasi ako guys, kaya magsalamin tayo. Punta tayo dito. Ah, di ba ang ganda? Ah, dito na ako sa ano. Ah, parang cave. Ah, tingnan nyo guys. Oh. Workplace ito ng kasisteran namin. Wow! Wow, ang ganda. Tingnan nyo guys. Oh. Wow! Tingnan nyo guys. Oh. Wow! Ang ganda naman talaga. Oh. Teka lang. I-ano natin. I-reverse natin. Tingnan nyo yung building. Oh. Ang ganda ng residential building na ito. Tingnan nyo guys. Oh my gosh, ang taas. Hanggang 70 floor daw yan. Oh, di ba? Ang ganda. Tung Chung ito guys, Tung Chung. Ang mahal daw ng rentahan ng isang buwan dito. 25K. Oh, tingnan nyo guys, oh. Ang ganda ng building, oh. Oh, yan ang sa baba. Ay, may malaking pagong dun, oh. Oh, yan ang sa baba. Ang ganda ng ano.
Nila. Tingnan niyo yung basurahan nila dito. Pasilip na dito. Oh, tingnan niyo guys. Balik na tayo dun, baka bumaba na yung kasama namin. Tingnan niyo kalichochi. Ayan na. So, ang ganda, nagpipiknikan yung mga tao doon. Ano bang meron dito? Pasilip nga dyan. Pasukin nga natin ito. Ano kayang meron dito? <laughs> Pasukin natin to guys. Pasukin! Ano kayang meron dyan? Oh, ay wala na. Sarado. Diyan sa baba. Sarado guys. Hindi pwedeng pumunta dyan. Ano kasi, swimming pool sa baba. Residential swimming pool. Ayan. So, ayan guys, yung building. Ang gustong gusto ko siya. Ang ganda. Yung building nila, oh. Ang ganda naman talaga. O, di ba ang ganda? <laughs> Ang ganda dito, di ba? Oh, ang ganda. Maginaw. Maginaw. Kaya napasombrero naman tayo. Ang ganda, oh. Parang ulo ng pawikan. Tara na, balikan na natin yung aking friend doon. Ayun, nakababa na yung isa. Naglamierda ako sa taas. Oh, may dalawang pusa dito, oh. La, la, la. Oh. Meow. Tayo na.
Doon si Sir
Sino?
Amo kong lalaki yung binata.
Talaga?
Sabi niya,
Ito guys, yung taga rito na kaibigan namin na kasisteran sa church.
hello.
Ayan. Kasi Sister May.
Hello.
May, April, June, July.
Nag-e-enjoy.
<laughs> Ay, April, May pala. May, April, June.
Sabi ko, pangga, mag-e-enjoy siya talaga dito.
Ah, ang ganda dito. Halika dito, Pangga. Saan tayo pupunta?
Magpunta na tayo Scenic, di ba?
Ah, tara na, tara na, tara na.
Kaya nga, gagawin tayo.
Tara na, punta daw kami ng Scenic Hill View. Doon, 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 doon. Tara.
Hindi na sila nag-reply.
Tara na, tara na. English, English. Anong sabi mo? Anong sabi mo? Sabihin mo sa English.
Wala na, wala na.
Sabihin mo sa English.
Na-delete na.
Sabihin mo, sabihin mo. Hindi, i-edit mo, i-edit mo.
Na-delete. Di ba pag si Ate Des?
Oh, so si Ate Des, English, English.
English, English.
Englishin mo, anong sabi mo? Anong sabi mo?
Wala na.
English.
Nalimutan ko na.
Hindi, sir what? Sir what? Anong sabihin mo? Oh, walang ganyanan, English.
Ay.
Sir, maglakad-lakad kami kamo in English. Sabihin mo.
Sir, we go walking, walking.
<laughs> With my friends.
Uy, sabi mo, kung kami bibili, may ano dyan, bibili kang bread.
Oo.
Saan punta muna doon, bibili ko.
Huwag na, mamaya na.
Doon, pwede naman tayo bumili doon sa City Gate.
Para masarap ang kain mamaya. Pati ikaw kakainin ko.
Dadaan tayo sa City Gate. Sa City Gate muna.
City Gate na garay.
Sa baba, di ba? Sa City Gate.
Where are we going? <laughs> Natingin sa akin yung babae.
Oh, sa City Gate, mura yung mga bread doon.
Pag ako nadapa dito, tatawanan ako ng babae nakatingin.
Kasi nga ba yung may mga bread na mura sa...
Doon sa North Point.
Sisi dito, pag mamamalengke ako, nilalakad ko.
Hindi nga, di ba? Hindi sa taste, mami. Mami.
Uy, maka lumalabas.
<laughs> Mami Des na sa...
Mami Des ka naman ang Mami Des.
Sisi, pag magmamarket ako, nilalakad ko
Mami Des na sabihin.
Talaga, talaga.
papunta doon sa wet market.
Ate May, sa my taste, ma, ano.
Ah, oo, sige.
English, English. Anong sabi mo sa amo mo?
Ay, na.
Inglesin mo.
Sabihin mo! Sabihin mo, sir, punta ka na sa labas maglakad-lakad.
Ay, nalimutan ko.
Ano sa English?
Walking around.
Sir, I will go out and walk, walk.
I will go out and walk, walk.
Walking around. <laughs>
<laughs> Walking around. Sabihin mo, ay vlog ito, ay ipopost ko to sa ano, i-upload ko to sa YouTube ko.
Ay. Ay, ano na, na-delete na. Okay na.
Eh, sabihin mo nga.
<laughs> Ang kulit ito. <laughs>
In English, pag si assist this, in English niya, sabi niya, oh, anong sabi na si assist this?
Hoy! Ang galing.
Madam,
I will burst your cellphone. <laughs>
Eh, di ba may daan din dito, ano, pasaan naman yan, pang ako kasi hindi dala ako.
Dito na kami sa malapad na tulay, guys. Madilim na din eh. Ang lapad ng ano. Anong English? Sabihin mo na.
Ay, huwag na, ang kulit ito, Sister Danica.
dito na tayo lalabas.
O, dito na tayo, dito tayo mag, ano, City Gate.
Makulit talaga ako. Makulit sa makulit ako. Ako sa... Kaya pag napasama kayo sa akin, mainis kayo sa akin. Kasi super kulit ko.
Ito na nga. Dapat umaga pa lang pala nandito na mag-e-enjoy talaga to si Sister Danica. Pag nag-MTR siya, pag nag-MTR sa City Gate,
O, tingnan nyo guys, itong paligid nila. Ang ganda, oh. Oh.
o pag nag-MTR ka, Sister Danica, malayo, magbas ka na
CR, malayo. Ang lakad.
Hindi nga MTR, mag-bus nga ako para ma-enjoy ko yung tulay.
lang.
Oo.
Babalik talaga siya dito. Pag walang
Oo, ako mag-isa. Walang...
Uy, grabe siya.
tas.
Don't disturb me.
Pag walang tas.
<laughs> O, tingnan nyo yung ano nyo.
Ang mga bulaklak ko,
Sa Sabado, eh, free na naman tayo. Balikan ko yan. Ay, hindi. Punta tayo sa flower show sa Sabado.
Saan?
Sa Sabado.
Ay, sawa na ako.
Ay, flower show bago. Causeway Bay.
Bago, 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 pangga. Bago.
Ano?
Sawa na ako sa flower shop.
Ambot sa imo eh. Pinagtsatsagaan mo yung isang flower kanina doon. Tapos doon marami. Ayaw mo. Ang bira ito. Tignan mo guys, oh, ang dami nilang fire tree dito.
Ah, sorry na ba? Sorry na ba? Sorry na ba?
Ang ganda. Fire tree, oh. May ganyan ka.
Casual tayo sa Sabado. Ay, ako maglibre.
Oy.
Ay, hindi ako labas. Ewan ko, si Marisa siguro ang magtatal.
Hindi ka.
Grabe to. Iba na naman na nasa iyo. Si Sister Marisa siguro ang ano, magsasayaw. Ako pa naman nasa pre-press.
Si Ate Pina kasama namin.
Oo, sa pre-press. Sino magsongling?
Sabi niyo linggo.
Sa Sabado.
Sino magsongling?
Eh, linggo na siya, di ba?
Ah, si Ate Pina?
Ling, oh, fix na.
Oo.
Ah.
Sino magsusongling sa Sabado sa pre-press?
O, tingnan niyo guys itong ano, kato-kato dito. Digger. Gold digger.
May na-save na nga ako.
<laughs> Na. Tingnan ko yung likuran.
Sorry.
Binigyan kita ng ano ah, mga songs ah.
Rally in the house of God is... Makain mo yun?
Yung sa pre-press pwede rin.
Green. Green. Na kami sa...
Kung wala daw siyang kape, hindi siya bibili kasi nga naman mahal.
Tawid, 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 tawid.
Eh kung isang pair lang.
Ako nga kapartner niya.
Dalawa kayo?
Tapos si Marisa isa.
Ah, si Marisa.
O, di tatlo na kami.
Kasi yung S56 na yun, pa-airport yan, yan ang sinasakyan namin eh.
Oo. Dito tayo. Ay, dito pala sa taas tayo.
Hay, ang butman.
Kasi akyat tayo sa bridge.
Yung aso, yung ano.
Sabay <laughs> akyat pa niya. Ay, yung butman.
Gugutom na ako, kainin ko kayo.
O, kain tayo dyan.
Buti na lang nagbaon ako ng tubig.
May makakain ba dyan? Kahit tusok-tusok lang.
Indian food.
Oh, gusto ko yung Indian.
Mahal dyan.
Sige na, sige na.
Kaya lang, mahal ang mga burger nila.
Kaso, sobrang mahal.
Kahit hindi na yung burger nila, yung...
Mahal.
Yan ang school ng alaga ko.
Uy, dito na.
Wow, teka lang, ang ganda, oh. Ah, ang ganda! O, di ba ang ganda? Basta ang ganda. Tingnan mo, guys. Ay, may tao na ka. Wala. May tao dun na pa. Papahinga. May tao dun, oh. Restaurant pala, eh. Restaurant.
Ito, oh, sobrang taas ang train. Nahirapan na kasi
Kung saan saan na kami sumulpot, guys.
Pwede rin ba yung sa yung Perfect Love, Perfect Love?
Oo, pwede rin.
Perfect lang, maganda.
At saka yung, then in the
Oo.
Pero hindi pwedeng presyo.
house of God is
Hindi kaya, hindi to pwede yun, mahal.
it's all
So blessed, I have the
I can contain it.
ay, hindi yung God's Secret Place.
Hindi nga pwede.
Hindi. Kasi pang welcome song ha.
Pero Perfect Love.
Kung makaya ko yun,
Ay,
Nandito ako sa lugar na hindi ko lugar.
Yan oh, airport na yan dun oh.
ayun, airport na. Ayun, no?
Alam ko, dumadaan ako dito pag nagbibiyahe ako papuntang Germany.
Germany.
When I'm going to Germany, I pass by here.
Toilet lang daw sila. Oh,
Nandyan na daw sila? Ha?
toilet lang daw sila.
Kasi itong way sa kanan, papunta sa aming building. Yun. Dito ako naglalakad pag galing market.
English, English.
This is the way to go home.
<laughs> This is the way to go home na. Nandito ako sa lugar na hindi ko lugar. Tingnan niyo naman ang paso ng kanilang halaman, guys. So concrete. Oh. Tingnan niyo yung mga ano nila dito. Oh, tingnan niyo. Aeroplane. Another aeroplane.
Hindi na
<laughs> Wala man lang Victoria Harbor dito. Ang ganda naman.
Nangyari? Yung barko baka-baka ang barko. Hindi, iba yun. Tapos, kahit anong yaman siguro.
Uwi na tayo!
Makakadumi na tapos saan ba tayo, ano?
Ayan, aircon, aircon. Ay, train, train.
Saan tayo? Wala yun?
Doon kami galing, guys.
Sabi ko parang umuulan, ba't tayo?
Ah, so.
Alam mo, sa Pilipinas maglakad ka na.
Di makita! Oh, ang ganda, diba?
Wow! Hala!
Oh.
Ganda talaga pag sa gabi, ano? Light, ano?
Kaya sa gabi ka maganda.
Wala ka naman ako lights.
Kaya sa gabi ka lang maganda. Speed post, guys. Ayan. Gabi na. Banda saan?
列車將以東涌為尾站，次車終點站是東涌。The train at platform 4 will stop service at Tung Chung.
前往東涌或乘搭迪士尼線的乘客，請等候3號月台的列車。Passengers for the Disneyland Resort Line or Tung Chung, please wait for the train at platform 3.
請小心保管閣下嘅財物。